Handa na ang ilang rice retailers sa Las Piñas City para sa pagpapatupad ng Executive Order number thirty-nine ng Malacanang na nagtatakda ng price ceiling sa bigas simula bukas araw ng Martes, Setyembre singko. Ayon sa isang tindera ng bigas sa Alabang Zapote, ibebenta nila ang bigas ng halos walang kita at dadagdagan lamang nila ng kaunti para sa pampasweldo ng mga tauhan.
Oo, naka-ready naman. Mayroon naman kami forty-one to forty-five per kilo. Kahit palugi na, lugi na ang ano namin dito. Yun nga, yun nga ang problemado nga na, namin tungkol dyan. Eh, kahit pangpasahod na lang, yun na lang ang anuhin namin, papatungan na lang kahit kaunti.
Ngunit sila ay problemado kung paano uubusin ang stocks ng bigas na nabili nila ng mas mahal bago pa lumabas ang E O.
Sa ngayon, mayroon pa, pero sa mga sunod, hindi namin alam kung makakakuha pa ng ganun na ano, pwede pang ibenta na forty-one to forty-five.
Simula bukas, ang price ceiling ng bigas ay aasahan sa forty-one pesos sa regular milled at forty-five pesos naman sa well-milled rice. Panawagan ng D T I sa mga rice retailers, magsakripisyo muna. Samantala, ayon sa Bantay Bigas, kanilang babantayan ang pagpapatupad ng E O at kung paano ito makakaapekto sa mamamayan.
Patuloy tayo ano, magmo-monitor, Sir Christian, kung paano yung reaksyon ng mga um, retailers mm-hmm. given na sila din ay nagsasabi na nalulugi sila at halos mm-hmm. ayaw nga nilang itaas yung presyo ng kanilang produkto dahil ramdam nila yung uh, uh, karanasan, ramdam nila yung epekto ng napakataas na presyo ng bigas sa kanilang mamimili.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.